May mga punong nagbubunga ng matatamis na prutas, nagbibigay ng lihim sa init ng araw, at pinagmumula ng saya sa mga batang tuwing tag-init. Ngunit may mga punong hindi dapat lapitan, lalo na sa hating gabi. Sa mga punong iyon, nakatago ang mga lihim na mas malalim pa sa kanilang mga ugat. Sa isang baryo sa Quezon, nakatayo ang isang punong mangga sa gilid ng daan. Sa liwanag ng araw, para lamang itong karaniwang puno. Mabunga, malago, at madalas ay may mga batang naglalaro sa ilalim nito. Ngunit pagsapit ng dilim, ang punong iyon ay nagiging saksi sa mga bagay na hindi maipaliwanag. Mga bagay na kinatatakutan kahit ng matatanda. Ito ang kwento ni Elena, isang dalagang umuwi sa kanilang baryo matapos ilang taong pagtatrabaho sa Maynila. At ng mga lihim ng kanyang madidiskubre sa ilalim ng punong mangga. Bumalik si Elena sa baryo ng San Roque matapos ang halos 3 taon sa Maynila. Pagod siya sa magulong buhay sa siyudad at nais niyang makahanap ng katahimikan. Sinalubong siya ng malamig na hangin sa probinsya, amoy ng damo at ang mga kakilala niyang tila walang pinagbago. Ngunit hindi niya maiwasang mapansin ang malaking punong mangga na nakatayo pa rin sa gilid ng daan malapit sa kanilang bahay. Bata pa siya, may mga kwento na siyang narinig tungkol doon. May babaeng nagpakamatay at doon daw nakabitin, at may ilan pang nagsasabing may multong babae na palaging umiiyak sa ilalim nito. Kinabukasan, dumalaw si Aling Tasing, isang matandang kapitbahay. Habang nagkakape sila sa balkonahe, napatingin ito sa punong mangga at nagsalita. "Elena, iwasan mong dumaan diyan sa gabi. Hindi basta-basta ang punong yan. Ilang beses na ring may nangyaring hindi maganda." Nagtaka si Elena at ngumiti lang. Hindi siya basta naniwala sa mga pamahiin. Ngunit ramdam niya sa boses ni Aling Tasing ang bigat ng babala.
Isang gabi, matapos makipag-inuman ang kanyang pinsan, napilitan si Elena na sunduin ito. Ang daan papunta sa bahay ng pinsan ay tanging sa ilalim ng punong mangga lang daraan. Tahimik ang paligid. Tanging huni ng kuliglig at lagaslas ng dahon ang maririnig. Habang papalapit sila sa puno, biglang bumigat ang kanyang pakiramdam. Para bang may nakamasid. Pagdaan niya mismo sa ilalim ng punong mangga, narinig niya ang mahina ngunit malinaw na tinig ng isang batang babae. "Ate, tulungan mo ako." Napatigil siya, nanlamig ang kanyang buong katawan. Ngunit nang lingunin niya, wala naman siyang nakita. Kinabukasan, ikinuwento ni Elena ang narinig sa kanyang ina. Doon niya nalaman ang matagal ng lihim ng baryo. May batang babae raw na nagngangalang Rosita, na nawala mahigit 10 taon na ang nakalipas. Huling nakita itong naglalaro sa ilalim ng punong mangga. Hindi na ito natagpuan kahit kailan. Mula noon, marami na ang nagsasabing naririnig nila ang iyak ng bata o nakikita ang kanyang anyo na parang naghahanap ng tulong. Isang gabi, muli siyang napadaan sa ilalim ng puno. Ngunit ngayon, mas malinaw ang nakita niya. Sa gilid ng kanyang mata, may anyong batang babae na nakaputing damit. Duguan ang laylayan at nakayuko. "Ate, iligtas mo ako." Nanlaki ang mga mata ni Elena. Hindi niya alam kung tatakbo o lalapit. Ngunit sa halip na lumapit, naglaho ang bata at naiwan ang malamig na hangin na dumampi sa kanyang batok. Nagsimulang bangungutin si Elena. Paulit-ulit niyang nakikita sa kanyang panaginip ang batang babae na umiiyak sa ilalim ng puno. Hawak-hawak ang isang maliit na manika. Sa panaginip, may tinuturo ang bata, ang mismong ugat ng punong mangga. Para bang may nakabaon doon.
Kinumbinsi ni Elena ang kanyang pinsan na samahan siya gamit ang flashlight at pala. Lumapit sila sa puno ng hating gabi. Habang naghuhukay sila sa paligid ng ugat, biglang bumigat ang hangin. May mga dahong nalalaglag kahit walang hangin. Nakalipas ang ilang sandali, natamaan ng pala ang isang bagay na matigas. Laking gulat nila ang nakita nang makita ang maliit na kabaong na yari sa kahoy. Lubog na lubog sa lupa. Binuksan nila ito at natagpuan ang mga buto ng bata at isang lumang manika. Mula nang mahukay nila iyon, tinantanan si Elena ng mga kababalaghan. Sa kanyang kwarto, maririnig niya ang iyak ng bata. Sa salamin, ay nakikita ang aninong nakatayo sa kanyang likuran. Siya man ay nagsimulang maniwala. Di basta-basta ang punong mangga. Isa itong libingan, isang selyadong lugar ng kasamaan. Isang gabi, nagpakita muli ang bata kay Elena. Ngunit ngayon ay mas malinaw na. "Ate, salamat. Pero hindi ako makaalis. Pinatay niya ako at nandito pa siya." Biglang lumamig ang paligid at mula sa likod ng puno ay lumitaw ang isang anino, isang matandang lalaki na may nakasabit na lubid sa leeg. Siya raw ang dating may-ari ng lupa at siya ring pumatay kay Rosetta. Nanginginig si Elena habang nakatingin, ngunit bago siya makatakbo, biglang naglaho ang lahat. Puno, anino, bata, naiwan siyang nakaluhod sa lupa. Hawak lamang. Hawak ang lumang manika. Hanggang ngayon, nakatayo pa rin ang punong mangga sa baryo ng San Roque. May mga batang naglalaro pa rin sa ilalim nito tuwing araw. Ngunit sa gabi, walang naglalakas loob na dumaan. Si Elena, umalis muli patungong Maynila, dala ang alaala ng isang batang hindi matahimik at ng punong naging saksi sa isang krimen na hindi kailanman nalutas. Bawat ihip ng hangin sa gabi, sinasabing naririnig pa rin ang mahina at malungkot na tinig. "Ate, tulungan mo ako."
At doon mo maunawaan, di lahat ng puno ay nagbibigay ng buhay. May ilan na nagtataglay ng kamatayan.